O Ruby, naligaw ka yata.
Hindi naman. Ikaw, akala ko ba abala ka sa mga ginagawa mo sa buhay?
Basta, para kay Papa, may oras ako. Hindi kagaya ng iba dyan.
Teka, mukhang may pinaparinggan ka yata ah.
Ay, bakit? Tinamaan ka ba?
Ba't naman ako tatamaan?
Bakit? Hindi ba?
Kung magsalita naman si ate, akala mo kung sino. Kahit kailan ate, hindi ka pa din nagbabago.
Bakit ako magbabago? Ikaw ba? Nagbago ka na?
Hay, itong dalawang ate ko talaga. Wala pa rin pagbabago.
Ano? Papasok ka pa ba?
Siyempre naman. Ano pa bang gagawin natin dito? Ang init.
Kahit kailan, parang aso't pusa pa rin. Pumasok na nga kayo ate. Ang ingay nyo. Baka magising pa si Papa sa inyo.
Mauna ka na.
Maupo muna kayo mga ate. Mabuti naman po at napadalaw po kayo.
Chris, kamusta naman pala si Papa?
Medyo ayos naman na po yung kalagayan niya ate.
Nakakainom ba siya ng mga gamot niya?
Oo naman ate.
Sabihan mo lang ako pag naubusan at ako na lang ang bibili.
Baka mamaya may kailangan pa si Papa. Magsabi ka lang. At ako nang bahala.
Ano bang mga gustong kainin ni Papa?
Hindi mo alam yung mga paborito niya? Para ka namang hindi anak.
Malay ko ba? Baka may gustong kainin si Papa.
Bakit hindi mo nalang bilhan ng masasarap na pagkain? Total, marami ka naman pera.
Talagang marami akong pera. Natural. Kasi masipag ako magtrabaho, no?
Oh, yun naman pala.
Tumigil na nga kayo, Ate Ruby, Ate Mitch. Magtatalo na naman ba kayo?
Hindi kami nagtatalo, Chris. Sinasabi ko lang ang totoo.
Talagang ganyan ng ate mo. May magbabago pa ba sa kanya?
Bakit ikaw? Nagbago ka na ba?
Akala mo naman kung sino makapagsalita itong si ate.
Oh, bakit bigla ka nang tumahimik dyan?
Tumigil na nga kayo, Ate Ruby, Ate Mitch.
Yung isa kasi dyan, ayaw magpatalo.
Ako pa talaga. Ikaw nga dyan.
Sige, maiwan ko na muna kayo dyan. Habang tulog si Papa, magluluto muna ako ng pagkain natin.
Sige, mabuti pa nga, Chris. At dito ako kakain.
Ako din. Chris? Chris! Nasaan kaya sila? Pa? Pa? Papa?
Parang may tao yata. Oh, ikaw pala na. Halika, pasok ka.
Sige po, salamat. Akala ko po wala kayo.
Si Chris umalis. Ako lang mag-isa dito.
Saan siya nagpunta, Papa?
May pinabili lang ako sa kanyang gamot.
Ah, ganun ba, Pa? Sana tinawag niyo na lang sa akin.
Ayos lang anak, wala namang ginagawa si Chris.
Eh, kumusta naman yung pakiramdam niyo, Papa?
Medyo mabuti naman na anak.
Mabuti at maayos na yung pakiramdam niyo, Papa. Sana ingatan niyo na yung sarili niyo.
Hindi na natin maiwasan yun. Tumatanda na ako.
Ano ka ba, Papa? Bata pa kayo. Malakas ka pa, Papa. Ano ka ba?
Ikaw naman, binubola mo pa ako.
Hindi kaya, Papa. Totoo yung sinasabi ko.
Anak, kumusta naman pala si Mitch?
Ako yung nandito. Tapos, siya yung hinahanap niyo, Papa.
Nagtampo ka naman agad, anak.
Hindi ko alam dun, Papa. Laging abala yun sa buhay niya.
Ah, ganun ba? Hindi ba kayo nag-uusap?
Itanong niyo na lang po kay Chris. Baka sila yung nag-uusap.
Ikaw yung nandito.
Pa, iba na lang yung pag-usapan natin.
Ikaw talaga, anak.
Parang may kausap si Papa sa loob. Baka si Chris yun.
Pa! Nandito na ako.
Mitch, mabuti naman na tumalaw ka.
Naligaw na naman si ate.
Pa, syempre naman po. Magaling na po ba kayo?
Oo naman anak, magaling na ako.
Pa, wag na po kayong masyadong nagpapagod ha.
Oo nga naman pa. Hayaan mo na si Chris ang gumawa ng mga trabaho dito.
Wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Baka lalo na akong magkasakit.
Pa, gusto mo doon ka muna sa bahay. Maganda doon.
Hindi na anak.
Pa, sa bahay namin, may maluwag kaming hardin doon na pwede mong lakaran tuwing umaga.
Pa, pag sa bahay nila Ruby, wala kang makakasama doon.
Nakakauwi naman kami paghapon.
Yun na nga eh. Bukod sa malayo na, sinong maiiwan kay Papa kapag may trabaho na kayo?
May kasama naman kami sa bahay, ate. Kaya kahit papano, may kasama si Papa doon.
Ano? Iaasa mo sa katulong si Papa?
Ate, hindi naman sa ganun.
Samantalang sa bahay, nandun ako lagi at maalagaan ko siya at maibibigay ko lahat ng gusto niya.
At bakit ako? Hindi? Ganun ba?
Wala akong sinabing ganyan, Ruby. Ikaw ang may sabi niyan.
Nakakahiya naman sa'yo. Laki kasi ng bahay niyo.
Talaga. Kasi masipag ako magtrabaho.
Ay nako, ang lakas naman ng hangin dito. Sobrang lamig tuloy.
Tumigil na kayong dalawang magkapatid. Kahit kailan, di kayo magkasundo.
Totoo naman ah. Yang anak mo, mukhang ayaw magpatalo.
Mitch, kapatid mo yung kausap mo.
Nananahimik kami kanina dito. Bigla ka pa kasing dumating.
Tama na nga yan.
Pasensya na po kayo pa.
Baka nagugutom ka na pa. Ipaghahanda kita ng merienda.
Sige, kumuha ka na sa rep para makakain na rin si Ate Mitch mo.
Ayos na ba talaga ang pakiramdam mo pa?
Oo anak.
Oh, Chris, malapit na yung kaarawan ni Papa. Anong balak mo?
Oo nga naman, Chris. May plano na ba kayo?
Wala pa naman po ate.
Kung gusto nyo, ako na lang yung mag-ayos para sa kaarawan ni Papa.
Hindi ba abala ka sa trabaho mo, Ruby?
Basta, para kay Papa, may oras ako.
Alam mo ba ang mga paborito ni Papa? Hindi ba hindi?
Chris, ano ba yung mga gusto ni Papa?
Oh, hindi ba? Wala kang alam sa gusto ni Papa?
Bakit ikaw, ate? Alam mo ba yung mga gusto ni Papa? Pareho naman tayong matagal nang wala dito. Malay natin, nagbago na yung mga gusto niya.
Ate Mitch, Ate Ruby, huwag na nga kayong magtalo dyan.
Ako na lang ang bahala sa darating na kaarawan ni Papa.
Ay nako, nagmagaling na naman si ate.
Huwag na kayong mag-alala pa ate. Ang gusto lang ni Papa, yung simpleng handaan lang. Ayaw niya ng magarbong handaan. Simpleng salo-salo sapat na kay Papa. Basta kompleto tayo. Yun yung magpapasaya kay Papa. Kasi tuwing kaarawan ni Papa, palagi kayong wala.
Hello, Mitch. Kumusta ka na?
Hello pa. Tambak sa trabaho, kaya eto hanggang sa bahay, dala-dala ko.
Pati pala dyan, may trabaho ka?
Oo, Papa. Napatawag po pala kayo.
May itatanong lang sana ako.
Ano yun, Pa?
Makakapunta ba kayo sa kaarawan ko?
Hindi ko pa sigurado kung makakapunta kami pa.
Ha? Bakit naman? Wala naman kayong mga pasok?
Biglaan po kasi. Minsan, pinapatawag ako sa opisina. Tapos, yung mga bata, may kanya-kanya na ring lakad.
Ganun ba, anak?
Susubukan po naming makapunta. Basta, wala po kaming ginagawa.
Sige, kayo ang bahala.
Sige na pa. Tatapusin ko lang pong ginagawa ko.
Sige, anak. Si Ruby kaya matawagan nga.
Si Papa tumatawag.
Hello, Ruby.
Hello pa, napatawag po kayo.
Kumusta ka na?
Ayos naman po pa.
May pasok ka ba ngayon?
Opo, meron po. Bakit po?
May lakad ka ba sa darating na Sabado?
Naku pa, may usapan kasi kami ng mga bata. Napupunta kami sa dagat sa darating na Sabado.
May lakad pala kayo?
Gusto niyo bang sumama ni Chris?
Ako, hindi na. Di man lang nila naalala na kaarawan ko.
Pasensya ka na pa. Bakit sana? May gusto ka bang puntahan?
Wala naman, anak.
Hayaan niyo po pa. Pag wala akong pasok, pupuntahan po kita.
Sige, ikaw ang bahala, anak.
Sige po pa. Mamaya kasi may pasok na din ako sa trabaho.
Mag-iingat ka, anak.
Kayo din po pa.
Si Chris na lang talaga ang maasahan ko.
Alam nyo ba, sa tuwing kaarawan ni Papa, lagi niya kayong hinihintay at gustong makasama.
Kaya pala, tumatawag siya sa akin.
Oo ate, para tanungin kayo.
Nakalimutan ko din nung nakaraan. Kaya pala tumatawag din sa akin si Papa.
Inaasahan niya na makakasama niya kayo at maging kompleto tayo.
Sa sobrang busy ko, hindi ko naisip na umaasa pala siya sa pagpunta ko.
Ako din, hindi ko naalala yung kaarawan ni Papa.
Kaya nagtatampo siya sa inyo.
Kaya pala, hindi na siya gaano nakikipagkwentuhan sa amin, kagaya ng dati.
At umuiwas na siya lagi.
Kaya sana mga ate, magkasundo na kayong dalawa. Wala siyang gusto kundi makumpleto tayo lagi.
Kailangan makabawi tayo kay Papa.
Kaya nga ate,
Lagi kayong nagtatalo na dalawa sa harap ni Papa. Hindi niyo alam ang nararamdaman niya. Alam niyo ba na nasasaktan siya sa ginagawa niyo? Hindi niyo alam sa ginagawa niyo na lumalayo na ang loob niya sa inyo.
Hindi naman namin sinasadya ang lahat. Chris,
dati pa kasi na ganito na kami ng ate mo.
Pero tumatanda na si Papa, mas nagiging sensitibo na siya.
kailangan makagawa tayo ng paraan para makabawi sa kanya, Ruby.
Tama ka dyan, ate.
Pasensya ka na, Ruby, kung lagi ako nakikipagkompetensya sa'yo.
Patawarin mo din ako, ate, kung ayaw kong magpatalo sa'yo.
Mabuti naman at nagkaayos na kayo mga ate.
Sana mapatawad pa tayo ni Papa, Ruby.
Oo nga, ate, kung naging pasaway man tayo.
Huwag kayong mag-alala mga ate. Mabait si Papa, kaya tiyak, mapapatawad niya kayo.
O Ruby, mabuti naman maaga kang dumating.
Oo ate, mabuti naman at nandito ka na din.
Kaya nga, sobrang traffic pa naman, kaya maaga akong nagbiyahe. Ikaw, kamusta ang biyahe mo?
Ayos naman ate, mas malayo pa nga sa inyo. Pero maaga ako gumising.
Oo nga, sobrang init pa naman ngayon.
Siguro tulog pa si Papa.
Sigurado yan, pero si Chris, gising na, tinawagan ko siya kanina.
Tara ate, pasok na tayo.
Sige. Chris? Chris? Chris?
Mukhang andyan na sila ate. Mga ate, mukhang ang aga nyo ah. Siguro nag-uusap kayo no?
Hindi no, magkasabay lang kami ng dating.
Magkapatid nga kayo. Tara, pasok na kayo sa loob.
Sige. O ano, simulan na natin ang plano.
Oo ate, magtulong-tulong na lang tayo.
Mukhang may plano kayong hindi ko alam ah.
Mamaya, malalaman mo din.
Oo nga naman, Chris.
Kayo talaga. Bilisan na natin habang tulog pa si Papa. Maya-maya yun magigising na siya.
Ano pang hinihintay natin?
Tara na, para makapag-ayos na tayo bago magising si Papa.
Sige.
Oh, anong kaguluhan ito?
Pa, gising ka na pala.
Oo nga pa. Nagising ka ba namin?
Hindi naman mga anak.
Pa, gusto mo na bang kumain na? Ipaghahanda kita ng pagkain.
Sabay-sabay na tayong kumain pa para masaya.
Sige, gutom na rin ako.
Sige na mga anak. Sabay-sabay na tayo.
Dito po kayo pa.
Siguro pa, masarap yung tulog niyo kagabi.
Hindi naman.
Pa, siguro nanaginip ka, no?
Oo nga, sa panaginip ko, nagtatalo daw kayo magkapatid. Oh, bakit kayo tumatawa?
Pa, pasensya ka na sa amin ni Ruby kung naging pasaway kami.
Oo nga pa. Sana mapatawad mo kami.
Bakit? May kasalanan ba kayo?
Papa naman, puro kabiro.
Pa, alam namin na nagtatampo ka sa amin.
Hindi naman.
Pa, kunwari ka pa.
Sana pa, mapatawad mo kami.
Pa, sorry na.
Sige na nga, hindi na ako galit sa inyo.
Pinapatawad mo na kami?
Oo naman, mga anak.
Huwag niyo na daw po uulitin mga ate.
Maraming salamat pa ha.
Di na po pa. Pangako. Salamat po.
Huwag na nga ninyo akong paiyakin.
Kaarawan ni Papa ngayon, kaya dapat masaya tayo.
Tapos na ba yung niluluto mo, ate?
Oo naman, kanina pa.
Ano pang ginagawa natin? Kumain na tayo.
Lahat ng magkakapatid ay may kanya-kanyang ugali. Sa bandang huli, isang pamilya pa din na matatawag sila. Kaya magmahalan at magtulungan ang bawat magkakapatid kasi sila lang ang magtutulungan sa hirap at ginhawa.